Balita ni Arya Lea, yung mahigit 3,000 <laughs> botante dito sa Guimba, natanggal na yan sa mga listahan o deactivated na ng COMELEC dahil sa kanilang inactive status. Ang detalye ng balita ay hatid sa atin ni Arya Lea. Pasok!
Yan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Nasa mahigit 3,000 na ang natanggal ng Commission on Elections o COMELEC Guimba sa listahan ng mga registered voters sa munisipalidad dahil sa inactive status. Ang mga botanteng ito ay hindi bumoto o nakaboto sa dalawang magkasunod na halalan o sa kategorya ng tanggapan ay tinatawag na failure to vote in two consecutive regular elections. Kahapon, inabutan natin sa opisina ang mga tauhan sa COMELEC na kasalukuyang naglilinis ng listahan. Sa datos ng tanggapan as of June 20, 2024, 3,111 voters na ang nababawas sa mga botante. At ayon kay Election Assistant Larry De La Cruz, tuloy-tuloy ang ginagawa nilang clean up sa voters list habang tuloy-tuloy din ang registration para sa darating na eleksyon sa susunod na taon, 2025. Ang natanggal na mga botante ay mula sa 19 na barangay sa Guimba. Pinakamalaki rito ay sa Barangay San Roque na nabawasan ng 299 voters. Sumunod na pinakamarami ang Barangay Santa Veronica na nabawasan ng 261 voters. Habang 214 ang nabawas sa Barangay Maturanoc at 200 naman sa Barangay Cavite. Hindi pa kasama sa bilang ang deceased case o mga botanteng pumanaw na at mga lumipat sa ibang bayan o bansa. Sa kasalukuyan, sa datos ng COMELEC, nasa mahigit 88,000 na ang registered voters sa Guimba. Maaring magparehistro hanggang sa Setyembre at 30 sa kanilang tanggapan. Nagsasagawa rin ito ng satellite registration sa mga barangay at ngayong araw nasa Barangay Pasong Inchik sila upang tumanggap ng aplikasyon sa mga nais magparehistro. Samantala, as of May 2024, nasa mahigit 4 na milyon na ang natatanggal ng COMELEC sa listahan ng mga botante sa buong bansa. Sa datos ng ahensya, 99% ng bilang na ito mga deactivated voters at dahil hindi rin nakaboto sa dalawang magkasunod na regular na eleksyon. Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Nalaman mo ba kung kailan yung huling paglilinis nila?
Kasamang G, hindi ko naalala. Ngayon ko lang nalaman na naglinis sila eh.
Mm.
Kasi nung nakaraan, nung bago mag-eleksyon, hindi nila sa akin naibigay ang datos ng mga natanggal.
Oo, kasi kung yung 200 halimbawa, yung sinabi mo sa San Roque, siya yung pinakamataas, di ba?
Mm. Oo, kasi iyan din ang pinakamaraming
Pero,
Yes po.
voters eh.
oo, pero kailan yon yung ano na yon? Kailan yung datos na yon mula from what year to this year? This year, yung 200.
Mm.
Oo, di ba?
Opo, opo. Kasi yung datos na natanggal na 1,000 mahigit na ipinakita sa ating kahapon ni Sir Larry, ang datos ng 1,707 as of April 1 yun hanggang kahapon, ay hanggang kahapon na June 20.
Mm. O yun, dineactivate nila.
Opo, opo.
O, yung dineactivate nila. Oo, halimbawa sa San Roque, kasi yun yung pinakamarami, no?
Opo.
Paano nila pinoprocess yung deactivation? Kung halimbawa, ang isang pangalan na makikita nila doon, na nalista nila, paano, ano ang ginawa nilang proseso? Natanong mo ba yon?
Kasamang kahapon, nang matanong natin si Sir Larry, yung mga na-deactivate na yun na mga tanggal, nag-rehistro sila ulit, and then yung application daw nila ay hindi ay idadaan muna sa tinatawag na Election Registration Board o ito yung tinatawag na ERB hearing.
Kung sakaling gusto pa nila uling bumoto.
Para, yes.
Pero yung halimbawa, yung proseso ng pag-alis, bukod dun sa dalawang inactive sila sa botohan, sa eleksyon, yun lang kasi yung ano eh, no?
Yes po. At
Pero paano nila na
sabi, kasamang G, maghihintay ng ma-aproban ang nag-file ng application, maghihintay siya ng approval mula sa ERB hearing at ng opisina ng election officer.
pinoprocess?
Pero kung hindi daw ma-approban yung, madidisapprove yung papeles niya, yung application niya, makakatanggap daw ng sulat or letter nga sa loob ng 5 araw sa pagtatapos ng ERB hearing. Makakatanggap siya kung siya ay disapprove o na-approve.
Okay. Siya, sige. Ang laki din kasi nung ano, no, nung mga na-deactivate.
Oo, kasi
Mm.
Ay, tapos, ang
Pwede naman silang
opo.
sinasabi nyo ay, ang dahilan ay hindi lang nakaboto ng dalawang beses.
hindi nakaboto. Oo.
So, hindi rin sila, kasi makikita mo doon kung lumipat eh.
Opo, opo.
Saka, Oh, yung lilipat kasi may oh, iba iba na yon kasi nag-transfer, makikita sa system din yon.
Oo ah. Kasi iba yung kategorya nun kasi. Oo. Mm. Oo.
Kung ganun nga.
Opo, opo.
Ngayon, yung namatay naman, yung namatay, paano nila kinakategorya yon na yung isang namatay hindi na nakaboto?
Kasamang Gino, kinukuha daw nila ang datos sa NCR, National Capital Region. Doon daw nila nakukuha kung ang isang botante ay namatay na o kung meron daw
Deceased na.
Eh, sa LC, LCR, sa LCR.
pamilya na nagre-report sa kanila, yes. Yes,
NCR.
Bakit bakit
LCR, yes.
Ano ba?
NCR?
LCR ba? O
L Local Registry,
NCR,
National Capital Region? O Local Civil Registrar?
yes, sa National Capital Region pa daw nanggagaling yung listahan ng mga namatay or
O baka yung sa National
national.
galing sa, yes, Comelec to Comelec daw.
Agency. Mm. Mm. Comelec, oo.
Hmm. Adi sa national, hindi sa NCR.
Yun nga. Comelec to, oh, national.
Oo.
National Office, oh,
Oo.
National Office, Central Office, gano'n.
Central Office kumbaga, oo. Mm. Actually, alam mo yung sa national na data, yung 99% hindi nakaboto ng dalawang beses din na
Apo.
Oo.
magkasunod. Iba pa yon yung parang 1,000 mahigit lang yung deceased, I think.
Oo.
O, tapos meron din yung mga kaso.
Mm. Kasi sa disease daw, eh, ano, eh, parang kung mag-a-apply ka lang. Kung ikaw ay pupunta sa COMELEC at
Mm.
Ano na ba?
ide-declare mo na patay na.
Mm.
Pero kung walang
Wala bang corresponding data yun
Apo, apo.
oo.
na ibibigay ng PSA?
Yes.
Yun nga yung ano, eh, yun nga yung gusto kong malaman, eh.
Oo.
So, kung hindi pupunta dun yung pamilya at sasabihin, patay na ito, hindi na ito makakaboto, hindi ba ma-activate?
Oh, hindi nila nalalaman kung hindi sila pumupunta mismo, yes.
Oo. Oh, kaya hindi tawag dito, ilalagay nila sa status na inactive. Kaya yung hindi nalalaman, nandun pa yung pangalan.
Opo, opo, tama.
Mm.
Di ba?
Opo.
Yun yung isang ano.
Opo, opo. Opo.
Sige. Oh.
Lilinawin lang natin ha, mahigit 80,000 lang yung ating voters. Ang sabi kasi ni Arielea kanina, 88,000.
Tumaas.
So, hindi 88,000, kundi 80,000 pa lang.
80,000. Oh, actually, umakyat eh.
Oo.
Kasama na yung ano dyan, ano?
80,000, yes.
Yung SK.
Oo.
Oo.
Opo, opo, yung mga regular na to.
Kasi dati 79,000 something lang.
Tumaas.
Oo.
Oh, tumaas na yung bilang ng botante.
Mm.
80,716 kasamang G at kasamang Army.
Mm. Mm. Yun yung bilang ng mga botante.
Okay. Sige. Ang nabanggit mo daw kasi kanina, parang putuwalo.
88,000 sabi mo kasi kanina eh.
Oo, kundi 80,000. Okay, sige. Maraming salamat tayo, Lea.
Yes po, maraming salamat din po.
Okay,
Okay.
Ito.
gaya ka na.
Ito, oh, dagdag ko lang yung sa bilang ng national, 1,829 yung excluded pursuant to court orders.
Hindi ko alam kung ano yun.
Ay, ano pa yun?
595 yung Oo.
Yun yung hearing.
595 yung failed to validate. So, we're not sure kung yun na nga ba yung deceased. Tapos apat yung na who lost their Filipino citizenship.
Ano yan? Ano yan sa national? Sa for
National to. Kasi 4,239,000 yung voters na na-deactivate. 4,237,000 doon failed to vote in two successive regular elections.
Mm.
So siguro kailangan pa rin natin talagang linawin dito kung kasama na ba dito talaga yung hindi nakaboto dahil deads na.
Oo, oo, kasi oo.
Or nag-transfer. Pero kasi kung nag-transfer, dapat boboto pa rin yun eh.
Ay, hindi, boboto yun eh. Boboto yun, hindi yun masasali dun sa ano, na-deactivate.
Oo. Mm. Oo, deactivated.
Oo.
Oo. Kasi, mainam na rin yung talagang nililinaw natin.
Okay, sige. Mm.